Ako kahit na matanda na ako.
Nakakatuwang matunghayan ang pagmamahal ng isang anak para sa kanyang ama.
Ay!
Tulad na lamang ng kwento ng mag-ama na sina Tatay Carlos at Marites. Sino nga ba kasi ang mag-aakala na sa dinami-rami ng nagpadala ng mensahe, si Tatay Carlos na pala ang the chosen one?
Ayan, nag-message.
Dahil dyan, meron tayong ibibigay na munting regalo para kay Tatay Carlos.
Ayun.
At ang ibibigay natin ay isang set ng razor, no?
Yun.
Hindi lang yung razor ang ibibigay natin, kundi pati mga kagamitan sa paggugunting, no? Or sa kanya pong trabaho na pagiging barbero.
Mga bigay natin.
Kaya nang maihatid na namin sila sa kanilang bahay.
Kamusta ka, Tay? Tay, excited ka na makita ang laman nito.
Opo, opo.
Sige, buksan na natin.
Ay, salamat.
Mahulog. Bawal yan mahulog.
Ay, thank you.
Wow.
Ito po. Thank you. Ay.
<laughs> Grabe yung ano grabe yung tuwa ni Tatay.
<laughs> Sayang-saya ko. Ay, excited ko po.
Buksan niyo lahat.
Ganda to. Oh. Masaya talaga ganito. Hindi.
<laughs> Sige, paano yan tayo gamitin?
Ayun na.
Yan. Yan din.
Wow!
<laughs>
<laughs>
Pangarap ko talaga, sir. Malaking tulong na to sa akin, sir.
Wow.
Yan.
Saksak mo na, try mo na. Kita na ko.
Sige tay, buksan niyo lahat.
Ganda to.
I-ano mo ako tay, saan ka, i-tour mo kami kung saan ka dati nagugupit.
Ano pa pa? Mo nang tinampo.
So ngayon, ituturo sa atin ni
Ito.
Binamanan tulos ka to tayo.
Tatay Kaloy kung saan siya dati nagugupit gamit
Ito.
Binamanan na kami.
yung mga ano, yung nasa mahigit 10 taon ng mga gamit.
Ito, ginogo.
Tay, saan po kayo nagugupit dati?
Dito po. Ito. Dito. Mga ano po. Kaya ayos
So dito sa maliit na kubong ito, nagugupit si Tatay. At ito, yung
yan itong upo. <laughs> Gawa na.
gano'n nakatagal tong kubo na to?
Yung mga ako na to, sir, mga siguro mga 6 na taon na to. Bago.
Tapos sa loob ng 6 na taon dito kayo nagugupit.
Dito lang po. Dito. Kung madilim dito, dyan sa labas. Diyan. Dala ko to.
Pero syempre, hindi matatapos ang araw nang hindi natin nasasaksihan ang husay sa paggupit ni Tatay Carlos.
Oh, sige, antayan mo ko sa labas.
Kaya agad din tayong pinakitaan ng mga tricks ni Tatay Carlos kung paano siya gumupit gamit ang kanyang mahiwagang gunting.
Sige. Ayusin talaga ni sir. Pagod pag mano-mano.
Totoo nga talaga ang kasabihan, ang taong masipag at may tiyaga ay karapat dapat mabigyan ng gantimpala.
Arawan yun, Tay. Arawan.
Noon, ito ang gamit ko. So, ngayon, ito na ang gamit ko. Maraming salamat po. Ora mismo.
Kaya sa lahat ng mga super tatay, saan daw ka man ng mundo, Happy Father's Day po mula sa aming programa.
Tapos nung semana
Ito ang Tabang Ora Mismo.